Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Lucas. Ito ay tungkol sa talinghaga ng malaking handaan. Narinig ito ng isa sa mga kasalo niya roon at sinabi sa kanya, Pinag, pinagpala makakasalo sa pagsakarian ng Diyos. Sumagot si Jesus, isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng handaan, inutusan niya ang kanyang alipin at pinasasabi sa mga inanyayahan, "Halika kayo, handa na ang lahat." Ngunit nagdahilan silang lahat at sinabi ng una, "Nakabili ako ng bukid at kailangan ko itong puntahan, kaya na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin." Sinabi naman ng isa, "Nakabili ako ng limang magkapares na baka at kailangan kong masubukan ko sa bukid ang mga iyon. Kaya na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin." Sinabi naman ng isa, "Ako'y bagong kasal kaya't hindi ako makakadalo." Bumalik ang alipin at ibinalita ito sa kanyang Panginoon. Nagalit ang Panginoon at sinabi sa alipin, "Pumunta ka agad sa mga lansangan at sa makikipot na daan ng lungsod na at isama mo rito ang mga mahihirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay." Pagkatapos sinabi ng alipin, "Panginoon, nagawa ko na po ang inuutos ninyo, ngunit marami pang bakanteng upuan." Kaya sinabi ng Panginoon sa alipin, "Pumunta ka sa mga lansangan at sa mga daan at pilitin mo pumarito ang sino, sino mang makita mo upang mapuno ang aking bahay. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makakatikim ng aking handa." Ang salita ng Diyos. Tanggapin natin sa ating sarili na kapag tayo ay inaanyayahan, ay marami tayong dahilan sa ating mga pag-anyaya. Valid yan. Tama yan, dahilan na yan, na tayo ay lagi abala sa ating mga ginagawa. Tayo ay mar- gaya niya na sinabi rito, may nakabili ng bukid na kinakailangan niyang puntahan muna kaysa doon sa isang paanyaya. At may sinabi pa rito, nakabili siya ng limang pares ng baka na kinakailangan subukan. At ang isa naman ay bagong kasal dahil kinakailangan niya magpahinga at hindi siya makakadalo sa paanyaya. Tama po yan, may maganda pong dahilan iyan. Pero tayo ay inaanyayahan ng Panginoon sa ating piging na ginagawa ng Panginoon sa atin. Hindi may nakakalimutan tayo dahil sa busy tayo sa lahat ng ating gawain. Nakakalimutan natin na may nag-aanya sa, may nag-aanyaya sa atin ng higit na mas mahalaga tungkol sa ating ginagawa. Inaanyayahan tayo ng Panginoon sa piging na kung saan tayo makakatanggap ng malaking biyaya, pagpapala, at kaginhawaan sa buhay. Sa, dahil sa pagkakaroon nating dahilan na pagtanggi sa mga ating ginagawa, nakalilimutan natin na Panginoon na pala ang nag-aanyaya sa atin sa isang piging. Nakakalimutan natin kung paano tayo makipag-ugnayan sa Diyos. Kaya sa mga rami nating abala, ang Diyos ang nag-aanyaya sa atin kung paano tayo makakasalo niya sa pagkainan, kung paano tayo niya makakakwentuhan. Sa, da- sa dami nating abala sa ating mga gawain, makakalimutan natin ang humarap sa Diyos. Gaya ng pagsisimba, nakakalimutan na natin yan. Ang pagdarasal, ang pakipag-ugnayan sa Diyos. Kaya ang Panginoon tumatawag na lang ng iba dahil sa ating pagtanggi sa kanyang paanyaya. Kaya yung mga naunang inanyayahan para humarap sa Kanya ay hindi makakatikim ng anumang handa niya. Kaya dito, malaki ang lesson dito sa atin na huwag nating kalimutan ang paanyaya ng Panginoon na kinakailangan lagi nating priority o iuna ang lahat ng ating, sa lahat ng ating gagawin ay ang Diyos. Kung hindi mauuna ang Diyos sa atin, ang lahat ng ating ginagawa ay nagiging walang kabuluhan. Kaya sa laking lesson na ito, tanggapin natin ang paanyaya ng Panginoon Diyos upang sa ating katahimikan ng ating kaluluwa at magkaroon tayo ng biyaya at pagpapala.
Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa iba ang salita ng Diyos at gawin natin viral sa social media. God bless po.